Mga kapobreng ulam, kumusta kayo? Sa araw na ito, ipapakita ko sa inyo ang isa sa pinakamasarap at pinakasimple na ulam, ginataang tilapya. Murang-mura na, pero siguradong maparami ang kain ninyo. Tara na, simulan na natin ang pagluluto. Ito po tilapia natin mga idol, saka itong gulay, sikwa saka pitsay. Meron tayong bawang, sibuyas, siling atsal, saka siling haba, at saka luya.
So ito na po ang ating finished product mga idol. Maraming salamat sa panonood mga kapobreng ulam. Ganito kasarap ang simpleng ulam. Abot kaya na, masustansya. Hanggang sa susunod ng masarap na ulam, kita-kits ulit mga idol.